Pinag-aaralan naman ngayon ng Department of Transportation kung pwedeng ibalik ang exclusive motorcycle lane sa EDSA. Lumalabas daw kasi sa datos na pumapalo na sa isandaan at pitumpung libong motor ang dumaraan sa EDSA araw-araw. Kapag nabigyan ng go signal, plano ng D O T R na ilagay ang motorcycle lane sa tabi ng bicycle lane o yung ikalawang line o lane mula po sa mga sidewalk. Isa yan sa pinag-aaralang solusyon lalo't binalaan ng Japan International Cooperation Agency o JICA ang Pilipinas na maaaring pumalo sa nine billion pesos kada araw sa taong twenty thirty ang lugi ng ekonomiya ng N C R kung magpapatuloy ang problema sa trapiko. Ngayon pa lang halos five billion pesos na raw ang lugi sa productivity dahil sa trapiko. Kaugnay niyan, makakausap natin ang isa sa mga nagsulong ng exclusive motorcycle lane sa EDSA na si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita. Magandang tanghali po sa inyo, Kong. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Cheryl, at sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programa.
Kong, nagkaroon na po ba kayo ng pag-uusap sa D O T R at sa M M D A patungkol nga po dito sa planong ibalik yung motorcycle lane sa EDSA?
Nako, Ma'am Cheryl, napakagandang katanungan. Last year ko pa po sila kinukulit at noong pong last year, October two thousand twenty-three, meron po tayong formal letter addressed to uh, Secretary Bautista ng D O T R.
Mm-hmm. And so far po, ano pong isinagot doon sa twenty twenty-three formal letter pa?
Nako, uh, maraming salamat po sa inyo dahil sa dami po ng ating binibigyan ng atensyon, eh, nalimutan ko na po yan at dahil sa inyong panayam ngayon, eh, ipapalo up ko po yan dahil wala pa silang paramdam kung ano ba ang uh, kanilang response dun po sa nasabing letter natin.
Hmm. Para lang din po sa kaalaman ng lahat, bakit po ninyo pinapanukalang maglagay ulit nga po ng motorcycle lane sa EDSA?
Alam niyo po, uh, Ma'am Cheryl, una, marami pong aksidente na kinasasangkutan ng motorcycle riders kaya dapat po maisaayos yan. Pangalawa po, hindi maitatanggi, pinaka-normal na dyan along EDSA yung sobrang traffic. Ano po? At uh, siyempre po, uh, Ma'am Cheryl, given, andyan na yung number of vehicles, yung volume. At uh, kumbaga po, ang intention na lang natin, maisaayos para yung buhol-buhol na trapiko at itong aksidente ay kung hindi man mapigilan, ay uh, mapigilan yung mataas na bilang. At uh, Ma'am Cheryl, para po mas madali pong maunawaan po ninyo at ng ating mga kababayan, ikumpara po natin sa isang malaking eskwelahan. Sa isang malaking eskwelahan, may grade one, may high school, may colleges. Pagka po nag-bell yung, nag-ring yung bell, mag-uunahan ng paglalabasan yan. So, Hindi tama na gano'n ang sistema. Walang mababago sa area, walang mababago sa number of vehicles. Isaayos lamang po natin. At base po sa datos na ating nakuha sa M M D A and D O T R, it's around forty percent po ng mga sasakyan na dumadaan along EDSA, motorcycles po. At yun po ay ibinase natin doon sa number of uh, lanes available versus number of motorcycles and other vehicles. Kaya po iminungkahi natin sa D O T R last year pa na ito po ay pag-aralan nila at bigyan ng eksklusibong uh, motorcycle lane po.
Sa initial po ng plano ng D O T R, gusto nga ilagay yung ah, exclusive motorcycle lane sa tabi po ng bike lane. Ganito rin ho ba ang inyong proposal?
Ah, yes po, kasi po alam niyo Ma'am Cheryl, ah, hindi maitatanggi ito pong mga motorcycle riders na dumadaan po diyan, karaniwan po ay ah, motorcycle taxi riders, motorcycle delivery, at uh, kung hindi man po mga riders na talagang naghahanap buhay. And most of the time, ang tendency po ng mga ito ay lumabas sa mga open roads. Unlike mga private vehicles po, yan ay karaniwan sa mga yan, ay parang nakikiraan lamang. Kaya tama po, ako po ay sang-ayon po dyan sa nabanggit po ninyo.
Pero isa po sa may ma- sa mga ipinupunto, Kong, ay hindi naman daw po consistent na four lanes ang EDSA. Kakayanin nga po ba ito?
Alam nyo po, Ma'am Cheryl, na pag-aralan ko na rin po yan. Tama po kayo, hindi consistent. Pero kung papansinin po ninyo, particular do sa mga area na sinasabi po ninyong hindi consistent, ay uh, pagka po, halimbawa po, ay yan ay five lanes, tapos dumaan po sa underpass, magiging three lanes na lang. Pero hindi po natin dapat kalimutan kung overall number of lanes, parang ganun pa rin po dahil yung pong two lanes umakyat lang naman eh.
Mhm.
So meaning available pa rin po kung atin pong susuriing mabuti. Kaya tama po yung initial nilang pag-aaral na katabi po ng bike lanes itong uh, motorcycle lane. Sangayon po tayo dyan.
Bukod po sa motorcycle lane, papasok din daw po ang D O T R sa isang one hundred forty million dollar extended walkway project sa EDSA. Sa inyo pong pagkakaalam, ito po ba ay naisama na sa kanilang budget for this year, Kong?
Hindi ko po matandaan kung patungkol dyan sa budget, pero yung overall, pagkabanggit po ninyo, magandang proyekto po yan sapagkat isa po sa nagiging cause ng traffic po yung ating mga pedestrians. At the same time, kung yan po ay talagang ma-realize yung project nilang pinaplano, yan po ay makakatulong ng maganda at mababawasan din po yung mga aksidente along EDSA.
Ano pa po ang iba pa ninyong maipapanukala para maayos ang traffic problem, lalo na po sa Metro Manila?
Number one po, at uh, hindi naman natin hinahamak ang puwersa ng M M D A pero hindi sapat ang kanilang bilang. Kaya maganda po dyan yung pong mga enforcers and uh, police na nasasangkot po sa pagpapatupad ng batas trapiko. Number one po ay educate ang mga ito, turuan para tama at maayos ang kanilang pagpapatupad ng batas. Pangalawa, turuan po silang maging disiplinado na walang pinipili. Dapat istriktong pagpapatupad ng batas. Walang tinitingnan, walang tinititigan. Patas lamang po para sa lahat. At uh, natitiyak po natin kung kanilang gagawin yan, eh, hindi naman po mahirap disiplinahin ang mga motorista. Kaya lamang po may nakikita tayong talagang matitigas ang ulo. Nakikita naman nila na may mga matitigas din ang ulo sa hanay ng enforcement.
Maraming salamat, One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita. Magandang tanghali po.